Marami ang sumubok na magpakain nito sa mga alagang hayop. Dito ay first time na kumain nitong aming mga pabo, kaya't ito ay sinubukan ko.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit.
Magandang araw po! Wow! Andito na tayo sa isa sa napakagandang pampakain sa mga alagang hayop na nagtataglay ng mataas na crude protein, crude fat, crude fiber, calcium at phosphorus. Ito yung dahon ng Madre de Agua o Trichantera. Lumalaki ito ng lagpas tao na sinlaki ng gumamela. Kaya't marami na tayong nahaharvest nito na pampakain sa ating mga alagang hayop. Pero itong Madre de Agua ay maganda man ito na papakain sa mga alagang hayop, pero hindi lahat ng alagang hayop ay agad-agad na napapakain nito. Kaya't ngayon, isa sa challenge natin gagawin ay papakainin ko ang mga pabo namin nito, isang grupo ng pabo na hindi pa nakatikim nitong Madre de Agua. Susubukan natin kung paano natin sila pakainin nitong mga dahon ng Madre de Agua. Ayun ay pagkatapos namin manguha ng Madre de Agua, napauwi na sana kami, ay nadaanan pa namin itong mga kambing namin na gusto rin kumain nitong Madre de Agua, lumalapit sa amin habang bitbit namin ito. Itong isang kambing kasi namin ay sanay na kumain nitong Madre de Agua. Dati kasi ito'y nakakulong na binibigyan lamang nitong Madre de Agua sa loob ng kanilang kulungan. Ang mga Madre de Agua ay tinatanim namin ito sa labas ng lambat. Sila na may nakaloob dyan sa lambat natin na hog wire at may taniman naman dito sa labas na dagdag suporta naman doon sa mga pagkain ng ating mga alagang hayop. Maya-maya naman pagdating sa bahay, binibigyan ko naman itong grupo ng mga pabo na hindi pa nakatikim nitong Madre de Agua. Preskong Madre de Agua ang binigay ko, isang buong sanga, kaya lang hindi naman nila ito pinapansin. Nag-fail tayo dito sa una nating try dahil hindi nila pinapansin itong ating Madre de Agua na presko na nasa sanga. Kaya't ngayon, ibang paraan naman ang gagawin natin. Kumuha ko nitong tadtaran para na may tadtarin natin itong mga dahon ng Madre de Agua at subukan nating haluan naman ng ibang mga pagkain ito na usual nilang kinakain. Ganito rin ang ginawa namin noon nung nagbigay rin kami ng Madre de Agua sa mga baboy, eh hindi rin nila kinakain yung presko. Kaya't ginawa namin, tinatadtad namin, tas hinahalo namin doon sa usual nilang kinakain. Hinaluan namin ng darak, or kapag sanay naman yung mga baboy na kumain ng commercial feeds, ay doon naman namin hinahalo itong Madre de Agua sa commercial feeds na kinakain nila. Ayun ay dito naman sa amin, hinaluan ko nitong konting feeds at nitong konting darak. Ito naman yung pinaghalo-halo ko at nilagyan ko ng tubig para naman ito'y ma-mix ng maayos doon sa ating mga tinatadtad na dahon ng Madre de Agua.
Lagyan sa tubig.
At syempre, para makumpleto ang pagkain sa mga alagang hayop ay hinaluan ko na rin itong King's Vita Plus na vitamins, itong pagkain ng mga alaga namin. Isang beses sa isang araw ay naghalo ako nitong King's Vita Plus na vitamins sa mga pagkain or pwede rin ito sa inumin ng mga alagang hayop para lumakas ang immune system nila nang hindi sila sakitin at mas magiging productive pa sila dahil doon sa mga sangkap na na meron itong King's Vita Plus. So ayan ay dito yung mukhang excited na itong mga alaga nating pabo at itong mga manok dahil ngay ramdam na nila na nandyan na yung mga usual na kinakain nila. Kaya lang dahil kanina hindi nila kinain itong Madre de Agua, so hahaluan ko nito at obserbahan natin kung talagang kakainin ba nila ito or ang expectation ko nito dahil ngay First time nilang kumain itong Madre de Agua ay medyo tikim-tikim lang yung gagawin nila. Medyo may matitira pa rin dito ng mga dahon ng Madre de Agua. Hinahalo ko maigi upang mas didikit lalo itong darak at itong feeds dito sa dahon ng Madre de Agua. At ayun ay nung halong-halo na at handang-handa na rin silang kumain. Mukhang excited na nga rin sila at hindi na sila makapag-antay dahil inaabot-abot na rin nila yung ating pinaghalo-halong pagkain nila. Kaya ito ay nilagay ko na rin at pinakain na rin sa kanila. At ito nga'y kinakain nila at sana'y kainin rin nila pati itong Madre de Agua. Ito ay ginawa rin natin itong video para doon sa mga nagtatanong kasi marami ding mga nagtatanong sa atin, nagkomento, nagmensahe na nagbibigay sila ng Madre de Agua na hindi naman daw kinakain ng kanilang mga alaga. Kung paano daw ba pakainin ng Madre de Agua yung mga alaga nila. So sa amin, ito yung nagiging paraan namin na kapag binibigyan namin ng preskong Madre de Agua at hindi kinakain, tinatadtad namin at hinahalo doon sa usual nilang kinakain. So dito naman sa unang pagbibigay natin ay hindi natin agad-agad na ma-expect din na uubusin nila. Pero tiyak na makatikim pa rin sila ng Madre de Agua dyan. Kung saan itong Madre de Agua ay pinupush ko talaga na ipakain sa mga alagang hayop dahil sa taas ng mga nutrients na maaaring makuha nila dito na magbibigay din lalo ng magandang paglaki at magandang kalusugan ng ating mga alagang hayop. So ayun, lalo pa itong mga pabo, nasanay din kumain ng mga damo. Malakas din kasi kumain ng mga damo ang mga pabo, kaya maganda rin na isama sa pagkain nila itong Madre de Agua. Ganon din doon sa mga azola, nung una ay nahirapan din kami magbigay sa kanila, kaya itong ginawa namin ay hinahalo din namin, dahan-dahan namin hinahalo doon sa mga pagkain nila. Actually sa umpisa ay mas maganda pa nga na mas marami yung binibigay natin doon sa usual nilang kinakain at hinahaluan muna natin ng konti-konti itong Madre de Agua or yung mga bagong mga pagkain nila na sinasanay pa lamang natin sila. Na habang tumatagal, nagiging 1/2 na naman dagdag natin mula doon sa 1/4, tapos sa susunod, magiging mas marami na or 3/4 na yung ating binibigay na Madre de Agua, tapos 1/4 na lang yung kanilang kinakain na usual, yung mga commercial feeds o mga darak na binibigay natin sa mga alaga natin. Para habang tumatagal, mas nasasanay sila. Doon yun sa mga nais na magsanay ng mga pagkain ng mga alagang hayop nila mula doon sa usual na kinakain. Katulad doon sa mga alagang baboy namin, sa mga nagtatanong din, kasi nung nauna, kumakain sila ng feeds doon sa kulungan, tapos nung nilabas na namin yung mga inahing baboy na nasa loob na ng ranging area, sila naman ay kumakain na ng mga alternative doon sa feeds o yung mga tinatanim na namin, yung mga nababanggit natin laging kasaba, kamote, gabi, itong Madre de Agua at iba pang mga tinatanim namin. So yun yung aming nagiging pamamaraan, dahan-dahan namin silang sinasanay hanggang sa totally kumakain na sila na kahit yun lamang ang binibigay natin. Yung katulad nitong Madre de Agua o yung mga azola. Malaking bagay din kasi na masanay na kumain ng mga alagang hayop natin ng mga natural na pagkain na naitatanim lamang natin dahil nakakatipid tayo ng malaki dito sa commercial feeds. Pero yung mga alaga natin ay nabubusog pa rin at nakakakain pa rin sila ng sapat Na kailangan nila upang sila ay maging produktibo pa rin, nangingitlog at mas napaparami natin at hindi rin sila nagiging sakitin. Lalo na at sinasamahan din natin yan ng vitamins, itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dito sa bukid, gawa-gawa paraan upang makalibre tayong ulam at ay makakatipid-tipid din kahit papaano. Hindi na natin bibilhin pa sa mga palengke yung mga pagkain natin dahil dito marami na tayong inalagaan at sa matipid pa na paraan. At ayun nga ay tulad na nabanggit natin, dahil first time na binibigyan natin itong Madre de Agua ang mga alaga natin ay hindi nga nilang naubos. Pero yay, iiwanan lamang natin dyan. Yan naman ay kanila ring balik-balikan katulad ng kasaba na tinatapyasan namin, hindi nila agad-agad nauubos, yun ay binabalik-balikan lang nila. Sa umaga, tumutuka sila doon, tapos maya-maya naman aalis sila, kain ng mga damo, tapos binabalik-balikan na naman nila. Ganun din yon dito sa ating nilagay na Madre de Agua. At ayan, dahil meron din ditong balat ng prutas ng mangga, medyo matigas kasi itong klaseng mangga ito, manggang wani kung tawagin dito sa amin. Ito ay tinatadtad din namin, para siyang apple mango itong manggang ito.
Anong bakit dapat ng mangga?
Makapal ang balat, kaya't hirap na hirap sila na ito ay pira-pirasuhin, kaya't ako na mismo ang nagtatadtad at binibigay sa kanila.
Maano to eh. Matawag dito, kailangan din ng malaking kasama. Anong tawag dito, madamo.
At yan ay gustong-gusto ng mga pabo. Madalas nga nung binibigyan ko sila niyan ay pinag-aagawan.
Hindi siya malaking kasama. Paano ka nakakita ng ahas?
At bukod dyan sa mangga, kapag meron ding mga nalaglag mula sa puno ng mangga, yung mga sirang mangga, yung mga overripe na ng mga mangga, yun naman ay kanilang pinagtsatsagaan din kainin, yung mga pinakaprutas noon. Kaya't gustong-gusto rin ng mga pabo, ng mga manok, maging itong mga prutas ng mangga. Kaya dito sa amin, yung mga nalaglag na mga prutas ay walang nasasayang, walang natatapon dahil kinakain din itong mga alaga namin. Actually, lahat halos ng mga alaga namin dito, maging yung mga baboy, mga inahing baboy, yung mga baboy namin doon sa loob ng kulungan, ay binibigyan din namin itong mga balat ng mangga, yung mga reject na mangga, kinakain din nila. Sa ilan nga na malapit sa palengke o meron silang kakilala doon na nagbebenta ng mga prutas, ng mga gulay, kinukolekta nila yung mga reject na gulay, reject na prutas, yun yung binibigay nila sa mga alagang hayop nila. So ayun po, yun lamang po muna sa ngayon. Sana ay nakapulot kayo ng ideya dito sa ating naging topic ngayon. Maraming maraming salamat po.